Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging mapagmahal. Mapagmahal sa kapwa, mapagmahal sa bayan, at higit sa lahat, mapagmahal sa pamilya. Kadalasan nga'y ang isang maliit na barong-barong ay tila nagiging mansyon dahil sa alingawngaw ng koro ng mga halakhakan at mga kwentuhang nag-uumapaw. Ngunit sa kagustuhan nating maibigay ang mga pangangailangan ng ating pamilya, hindi maiiwasan ang lubos na pagkayod upang may maihain sa mesa. Mula sa pagising ng hindi pa sumisilip si Haring Araw hanggang sa pag-uwing hapong-hapo sa maghapong pagbabanat ng buto, hindi natitinag ang ating dedikasyon upang makapagbigay ng maliwanag na kinabukasan para sa ating pamilya. Kaya ngayong Family Week, maglaan tayo ng oras upang makapiling ang ating mga minamahal sa buhay. Pagsaluhan nating muli ang mga mumunting sandali na patuloy na nagbubuklod sa ating tahanan. At patuloy nating ipakita ang ating pagmamahal bilang isang ama, ina, anak, kapatid at apo. Happy Family Week sa ating lahat!